Sabi ng ayokong dinodrawing ako eh. Nakakangawit, ang tagal-tagal. Kahit nga selfie-selfie, ayaw ko.
Promise po, mabilis lang naman to eh. Tsaka, ang ganda niyo pa naman po.
Binola mo pa ako. Sino ba nagturo sa'yo mag-drawing? Siguro mami mo, no?
Hindi po eh. Hindi po kasi kami nagbabanding ni Mami ng mga katulad po ng ganito.
Ay, nako. Huwag kang malungkot. Baka masira yung drawing, pamangit ako. Naiihi na ako.
Lapit na. Ito na po. Hindi pa po medyo tapos yung katawan pero
Tapos na? Pwede na? Patingin nga.
pwede niyo na po makita.
Anak ng pusoy naman. Bakit kamukha ako ni Marian Rivera dito?
Kumain na muna kayo. Ah.
Ang galing-galing mo. Tignan mo.
Tingin nga, Nay. Ang ganda-ganda mo, Nay! Anak, ang galing mo naman.
Thank you po.
<laughs>
Ay, Nay!
Diba?
Ikaw naman sunod kong ida-drawing.
Sige.
Ah, hindi na ako, anak. Pagod ka na. Kumain ka na muna, dali. Magmerienda ka na.
Sige po. Ay, alam ko na, Nay. Selfie na lang tayo. Sige po.
Selfie. Sige.
Selfie-selfie kayo dyan. Oh, asan na cellphone mo?
Eto. Eto na, Nay.
Uy, salamat talaga. Alam mo, first time lang may gumawa sa akin ito.
Ah, eto. Ah, ikaw na. Ikaw na humawak, anak. Oh.
Sige.
<laughs>
Uy, alam nyo, magkamukha kayo. Pwede kayo mag-ina. Bagay kayo mag-ina. Tingnan mo, yung dito, yung ilong.
Ay, Nay.
Ah. Ako, kahapon pa to tawag ng tawag. Ayoko sagutin. Baka si Ma'am Olive to.
Naku, sagutin mo na. Baka mamaya importante yan.
Sandali.
Hello?
Buti na lang sinagot niyo yung tawag ko. Si Zane po ito.
Zane?
Nakita ko po nung itinakas niyo si Mookie from Tita Olive. Kamusta na po si Mookie? Pwede ko ba siya makausap?
Nay, si Zane po yan. Zane?
Mookie! Thank God, nakausap na din kita. Nung isang araw pa ako tumatawag, kaya lang di sinasagot ni Ate Emma yung mga calls ko eh. Kumusta ka na? Asan ka ba? Pwede ba tayo magkita? Tumawag sa akin si Ate Flor. Nakita kami tapos binigay niya sa akin yung diary mo kaya magkita tayo para ibalik ko sa yung diary mo.
Talaga? O, sige.
Huh?
O, yun lang pala, Zane. Hindi pala pwede. Baka kasi makita ako ni Mami.
Sabihin mo lang sa akin address mo. Ako pupunta dyan. Promise, mag-iingat ako.
Anak, alam kong gusto mo makipagkita kay Zane.
Siya lang po kasi yung tanging friend ko talaga, Nay. Pero mapagkakatiwala naman po talaga si Zane.
Pero nagtatago kasi tayo sa mami mo. Paano kung sa pagkikita niyo matunton niya na tayo? Kagaya ng pagkikita namin dapat ni Flor. Nasundan siya ng mami mo. Paano kung mangyari yun ulit?
Nay, alam ko naman po yun eh. Pero promise po mapagkakatiwalaan po talaga si Zane. Kahit po malaman niya pa po yung address natin, alam ko pong hinding-hindi po yun magsusumbong kay Mami. Tsaka, isa pa po, siya nga po yung tumulong sa akin para makita ko po kayo sa presinto eh. Tsaka, Nay, oo nga po pala, may gusto daw po kasing ipabigay sa akin si Ate Flor. Yung diary ko po.
Ano?
Opo. Kaso natakot daw po kasi si Ate Flor nung isang beses po na muntik na po siyang mahuli. Kaya po, ayun po, tinawagan niya po si Zane para iwanan po sa kanya yung diary ko. Sige na, Nay. Promise po talaga, hindi-hindi po magsusumbong si Zane. Sasabihin ko na lang po sa kanya na mag-ingat po siya para hindi po niya tayo masundan.
Oh, sige. Ganito na lang. Papayagan kita na makita kay ni Zane. Pero yung malapit lang dito sa bahay. Hindi kasi ako komportable talaga sa kanya na ibigay yung address natin. Sasamahan kita. Babantayan kita.
Tumigil kayo, ha? Delikado yan! Hindi pwede! Dami-dami nating pinagdadaanan dito eh. Tapos ngayon, susugod na naman kayo.
Oo, Mookie. Pupunta na ako dun sa tinext mong lugar. Dala ko na rin yung diary mo.
Thank you, ha? Papunta na kami doon ni Nay Emma. Pero make sure lang na walang nakasunod sa'yo, ha?
Oo, akong bahala.
Ma'am Olive, mukha akong makikipagkita yung Zane sa anak ninyo.
Mookie!
Zane! Nay, andyan na po pala si Zane. Nakakatuwa nga po kasi ngayon lang po talaga kami magkikita.
Dalaga ka na talaga. Kinikilig ka. O, sige na. Sige na.
Nay,
Bilisan mo, bumalik ka dito, ha?
hayaan niyo lang po kami na kaming dalawa lang po ni Zane mag-usap.
Oo naman, anak. Alam mo, malaking tiwala ko sa'yo kasi mabuti kang bata. At alam kong hindi ka gagawa ng mga bagay na ikakasama mo. Ha?
Salamat po, Nay, ah. Ang laki po talaga ng tiwala niyo sa akin.
Pabayaan mo kapag hindi na natin kailangan magtago. Pababayaan kitang pumunta kung saan mo gusto. Sige na, bilis.
Sige po, Nay.
Magbabantay lang ako dito, ha?
Apo.
Ingat.
Zane!
Ito pala yung diary mo.
Andyan ka.
Dala ko yung diary. Ito. Kumusta ka?
Okay naman.
Ito nga pala yung diary mo. Dala ko. Wait lang, hanapin ko.
Salamat, Zane, ah.
Saan ba? Oh, yan ha.
Thank you.
Hindi ka nasa yan. Kumusta ka?
Okay naman.
Okay ka ba?
Ikaw, kamusta ka?
Okay lang, ito.
Saya-saya naman ang bonding nyo. Bakit di nyo ako isali?
Mami!
Okay.
Oh, hi there. Magnanakaw ng anak ng may anak.